Tayo po'y naniniwala, di hamak, kay Senator Trillanes sa kanyang mga pahayag. Madalas niyang banggitin, sabihin na ang totoong traidor ng ating bansa at kalaban ng ating bansa ay ang mga Duterte. Pinangungunahan niyan siyempre ng, um, ng isang umamin na mamamatay tao na si Digong. Inamin naman niya, di ba? So pwede natin siya tawagin ganon na mamamatay tao. Dahil siya mismo or nanggaling yan mismo sa kanyang bibig. Di ba? So yung nabalita na kudita, nako, ay si Digong pala ang may plano niyan eh, di ba? Tapos yung iba ang napagbintangan. Parang etong si Digong talaga ang gumugulo sa ating bansa. Kung titignan niyo po kahit sa anggulo, si Digong talaga ang pahamak. Si Digong talaga ang totoong kalaban ng ating bayan. Kaya kahit sino nahahangaan at iiduluhin etong damuhong ito, negatibo rin ang tingin natin sa taong yan. Totoo ah. Ito yon, Senator Trillanes account. Base sa aming information, si Duterte ang nasa likod ng destabilization efforts. Yon. Nabuko, hindi natuloy. Dahil alam naman natin, okay, parating ang I C C at pilit niya talagang or kaagad-agad gusto niyang iluklok ang anak niya para mapigilan niya ang I C C. Siguro, siguro nararamdaman niya na uh, etong nasa Malacanang ngayon ay mukhang, mukhang papayag kalaunan na papuntahin at patuloyin ang investigasyon ng I C C dito sa atin. Kaya talagang kabado. Yan po ang sitwasyon ngayon ni Digong. Kung ang sitwasyon ni Attorney um, at Senator De Lima ay pasikat ang araw sa kanya, sa case ng isang katulad ni Digong, palubog na po. At mukhang matatagalan pa at baka hindi na maaninag uli ang sikat ng araw nitong mga katulad ni Digong dahil napakahabang panahon na nabuhay sa kademonyohan at kadiliman ang isang katulad nito. Okay, sabi ng isang netizen, sino pa nga ba ang pwedeng magplano ng kudita na atat na atat na gawing presidente by hook or by crook si Fiona? Sanggana kundi ang family of vultures na mga Duterte para mapigilan nila ang pagpasok at pag-aresto ng I C C diyan kay Digong Gonyo, Digongyo pala. Napakasimple. Oh, you see? Kahit sino, kahit simpleng netizen, alam. Alam kung, kung ano yung plano. Okay? Plano ng isang uh, katulad ni Duterte. Yun nga, hindi kasi lahat ng plano natin, hindi naman talaga nag, nagsasucceed yung, yung mga ganyan. Lalo't, lalo't wala tayong magandang intensyon. Lalo't negatibo lagi ang ating, ang ating hangarin. Katulad nga ng madalas gawin na itong dating presidente. Good luck, mga diehard.